Tiwala si House Deputy Majority Leader Janette Garin na hindi pababayaan ng International Criminal Court o I C C ang kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa gitna ito ng naunang mga pahayag ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na wala raw sa detention center si Duterte nang subukan niya itong bisitahin at hindi ipinaalam sa kanila kung saang ospital ito dinala. Sa pulong balitaan ngayong araw, ipinagtaka ni Garin ang naturang impormasyon lalo't very considerate daw ang I C C pagdating sa kalusugan.
And I see that in what the government is doing, yung ating embassy dun sa Netherlands ay talaga namang um, nag-a-assist, no, at nag-aasikaso. Pero syempre, may sariling mga batas, no, ang I C C na they're very straightforward. Hindi yan sila paligoy-ligoy. Pag sinabi nilang may nararamdaman ka ba, titingnan ka kaagad nila. Pag meron kang sakit, ipapagamot ka kaagad nila. Kapag ika'y nagugutom, bibigyan ka ng pagkain. And
Nakasisiguro anya siya rito dahil personal niyang nakatrabaho ang Dutch government.
Um, ako personally, because I've worked with um, the Dutch government on many occasions when I was part of the Parliamentary Network on the World Bank and the I M F on transparency and accountability. So sa aking uh, medyo matagal-tagal din na pakikipagtrabaho sa kanila, alam ko that the I C C is a straightforward institution.
Kasabay nito, ikinababahala ng kongresista ang paglipanan ng kaliwa't kanang fake news na ang layunin umano ay udyukin ang mamamayan na magalit. Sa halip na magpakalat ng maling impormasyon, mas makabubuti umano na ipagdasal na lamang ang dating Pangulo lalo't ginagawa naman daw ng gobyerno ang lahat para makapagpaabot ng tulong. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.